Matutulungan mo kaya yung sarili mo na makaget over na sa kanya? Kaya mo na bang kalimutan yung taong minsan mong minahal? Andam na ba gyud ka mag-move forward dahil alam mo na kaya mo na? Na siguro nakita na nimo nga dili na siya uban sa mga giproject nimo nga mahitabo puhon sa imong kinabuhi. Ika nga sa kanta, I know that this wound will bleed again. Now, I am here right beside the one I love. I see he's in love with someone else. Mahirap yung alam mo na yung taong mahal mo ay may nagugustuhan ng iba because as for you, you did everything. Ginawa mo ang lahat-lahat, naibigay mo na ang lahat-lahat. Pero siguro may mga tao talagang nawawala na lang bigla-bigla yung nararamdaman nila para sa atin. And I think that is not love. Tungod kay if you really love that person, bahala og magkinaunsa man gud, you're still willing to be with that person. You are committed to that person kahit na ano man yung mangyari. Kaya minsan may mga tao siguro na bigla-bigla na lang nawawala yung nararamdaman nila for someone because siguro yung nararamdaman nila is not actually love. Kaya minsan, ato na lang yung mahuna-hunaan na we need to let go. Because what's the point of holding on kung araw-araw at paulit-ulit ka lang nasasaktan? Yan yung mahirap, especially today, na may mga taong dumadating lang sa buhay natin tapos makakasama natin for how many months, tapos after that, mga ilang buwan na pagsasamahan nyo ay bigla lang din siyang makakahanap ng iba. Mahirap because how can we build a relationship that will last if sa panandalian yung pagsasama ay kana bitaw or sa inyong pagsasama, dali na day kaayo siya makakita og lain pa. Kaya naman, we know that it's hard to let go of someone that you truly love, but what's harder? When you keep holding on to that person na alam mo naman na may nagugustuhan na siyang iba, na alam mo naman na hindi na ikaw yung mahal niya.
Sometimes, letting go ay talagang yun yung magiging siguro nindot nga tubag sa ato ang mga kasakit. And I think we really need to do it for us para maging okay tayo, for our peace of mind, para sa ato ang mga kasing-kasing mismo nga matambalan na gyud na, because sometimes kahit na sabihin natin na ilang taon na yung nakalipas nung mga na-experience mo yung mga bagay na yun, dili gihapon mawala bitaw ang pain. So don't be a prisoner of your past. Instead, you move forward. Na kahit na hindi na siya yung kasama mo, na kahit na nakikita mong may kasama na siyang bago, na kahit na masaya na siya kasama yung bago niya, eh masaya ka rin kasama yung sarili mo. Ito po ang Emotions Going Wild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild F M one oh three point one.